Live wire yan, tol. Abutin ka dyan.
Ah. Ano, lalabas mo lahat ng gamit? Ah, lalabas mo lahat ng gamit natin?
Ha, bakit?
Mga gamit.
Hindi, hindi. Ayoko mabasa to.
Labas mo, ano gamit?
Wag, hindi. Hindi mababasa to.
Kaya nga.
Bakit ba bakit hindi ka lalabas?
Di takot, hawak, hawak mo.
Hawak ko to ah.
Hawak mo. Yan, ako. Live wire to. Ito. Dumidikit sila eh.
Linya, linya.
Bawasan nyo na lang yan, oh, yung linya, chip, ha. Live wire yan.
Live to. Yan, yan.
Pinasabitan na.
Kuryente pa yan.
Hindi pa.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Bawal yung mababasa dito, ha?
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, Lord, thank you. Hindi kami nadamay.